Very unsettling kasi sa akin yan after making that passionate and solemn promise that everything sa airport, lalo na sa maliit, lalo na sa maliit na tao. Lahat naman tayo on this table, walang anak ng mayaman sa atin dito. We are here because we really did a lot of sacrifice in life. Tiis tayo. Kaya ako sensitive dyan sa maliliit na tao. Sensitive ako sa maliit na tao. And as a matter of fact, kung yung piskal ako, may mga nakaw-nakaw lang na pagkain, pati damit, ako na mismo ang nagbabayad doon sa complainant just to, well, satisfaction of being of her to somebody na walang-wala. Be careful pag sinabi ko sa publiko ngayon, yan talaga. Pag sinabi kong sipain kita sa publiko, sisipain talaga kita. Even during sa college sublo na, pag sinabi kong barilin kita, babarilin talaga kita. And itong ano na pupundin ako, lalo na sa maliit na tao. And nahuli ba itong app? Ilan sila nagdakop?
Anim po, sir.
They are now under arrest?
Na-demanda na po namin.
Detained?
Nagpiyansa po ata.
How were they discovered to have committed the crime?
Ang Miascor po at naatasan natin mag-conduct ng investigation dahil alam natin na empleyado nila ang nakakakita lang sa bagahe. So madali pong napaamin. Inamin naman nila sa investigasyon. So kinabukasan, nag-file po kami ng, pina-terminate na namin po at at the same time, pinademanda.
Patayin mo na lang. Takin mo lang yung pulis doon. Marami yan dyan. Patayin mo na lang. Para malaman ng tao na yun ang...
Ito po, sir, itong yung pong
Nandiyan kayo? So I deeply apologize. We will pay whatever you lot.
nabayaran na, sir.
Ha?
Binayaran po yung lahat.
Ay, putang ina, di ko to pre. Walang areglo dyan. Pag hindi, parang ko kaya, kung hindi ninyo gawin, ako ang papatay dyan. Isasalbis ka sila. Putang ina, sinabi na nga, huwag. Sabihin mo talaga sa Armscor na, gusto nyo kayong pumatay niya, kaya pag hindi kayo ang bibirahin ko. Pilipino hindi matuto pag hindi mo ginanon eh. Or they continue to do it unless you put a stop to it. And I would not hesitate to take you out. Total, marami na lang rin akong kaso dyan. Dagdagan ko na lang. Naligo naman ako, basa na ako, di naligo, maliligo tayo nito. Pati ang warning the police also. Pag may isa, putang ina, Ipapakain ko talaga sa inyo in public. Ipalunok ko talaga sa iyo yung bala. Total, lalabas man rin yan.